Naging kahanga-hanga ang gymnastics journey ng fifteen-year-old na si Karl Eldrew Yulo ngayong twenty twenty-three. Sa unti-unting pag-angat ng kanyang karera, ano pa kaya ang gustong makamit ng nakababatang kapatid ni World Champion Carlos Yulo sa naturang sport? Yan ang alamin natin sa ulat ni Daryl Oclares.
Hindi maipagkakaila na naging matagumpay ang taon na ito para sa fifteen-year-old gymnast na si Karl Yulo dahil sa samut-saring mga medalya na nasungkit niya sa iba't ibang mga kompetisyon sa loob o labas man ng bansa. Nitong Hunyo, nakuha ni Yulo ang kanyang pinakaunang international podium finish matapos maiuwi ang silver medal sa vault ng twenty twenty-three Asian Junior Artistic Gymnastics sa Singapore. Pagtungtong ng Agosto, itinanghal naman si Yulo bilang most bemedaled athlete ng Palarong Pambansa twenty twenty-three. Anim na ginto ang hinakot ni Yulo para matulungan ng National Capital Region na makuha ang titulo bilang overall champion sa palaro ngayong taon. Kamakailan, apat na ginto ang nakuha ni Yulo sa J R C Stars Artistic Gymnastics Championship sa Bangkok na dinagdagan pa ng isang silver at isang bronze para sa kabuuang anim na medalya. At para tapusin ang taon, na-sweep naman ni Yulo ang lahat ng men's artistic gymnastics event para makapag-uwi ng pitong ginto sa Batang Pinoy. Sa naging panayam ng P T V Sports kay Yulo, sinabi niya na tiyak na paghahandaan niya mga parating na kompetisyon sa susunod na taon.
Siguro yung mga major competitions po tulad ng Junior Asian Championship nung last June. Kapag meron pong other major competition, baka maganda rin po.
Ayon pa sa nakababatang Yulo, target niya na maging unang Filipino gymnast na makapasok sa Olympics gamit lamang ang training dito sa Pilipinas.
Olympics lang po talaga ang goal ko. Medal Olympics. Any event in me- basta gold.
Daryl Oclares para sa Bayan.